Malaking advantage ang pagkakaroon ng isang star player. Bukod sa talentong ambag at hakot na atensyon mula sa mga fans, tumataas din ang tsansa ng koponan na makuha ang inaasam na kampyonato. Subalit hindi sa lahat ng pagkakataon jumajackpot ng maayos at swak na star player ang isang team. Ultimate goal ng kahit sinong grupo na matapos ang taon bitbit ang tropeo. May iba na bumibilang ng maraming taon bago makuha ito at may iba naman na hanggang pagiging playoff contender lang ang nakakayanan. Minsan, umaabot din sa punto na sadyang may lamat na ang samahan sa pagitan ng star player at ng kanyang koponan. Kaya nagre-resulta sa di lamang pangkaraniwang trade, kundi trade kapalit din ang pinakamagaling na manlalaro sa kabilang koponan. Nakafocus ang videong ito sa mga trade package na ang sentro ay mga bigating pangalan kapalit ang isa pang bigating manlalaro. Isa-isahin natin ang mga naganap na biggest superstar swap sa liga. Balikan natin ang mga pangyayaring ito at kung sino ba ang nanalo sa trade matapos maikasa. Simulan natin sa point guard swap noong 2001 off-season sa pagitan ni Jason Kidd at Stephon Marbury. Just to give you a context sa mga kaganapan prior to this trade, in roughly 2.5 seasons sa New Jersey Nets, Marbury put up huge numbers, averaging 23 points, 3 rebounds, 8 assists, and 1.3 steals from 1999 hanggang 2001. He was the leading scorer for that span, pero ni kailanman hindi nakalasap ng playoffs. On the other hand, Jason Kidd was doing great playing for the Phoenix. Ang ambag niya, 14.4 points, 6.4 rebounds, 9.7 assists, and 2.1 steals in almost 5 seasons niya rito. Isama mo pa yung 5 playoff experience niya under Suns uniform. Jason Kidd was 28 years old habang 24 years old naman si Marbury noon. 4-time All-Star na si Kidd at may isa namang All-Star appearance si Marbury. In a way, lamang si Kidd sa accolade since nauna siya ng 2 taon kay Stephon sa liga. Jason was emerging as the best point man during that time and Marbury was considered as one of the rising and exciting scoring point guard naman. And then the trade happens. Kidd moved from west to east, vice versa naman para kay Marbury. May mga players pang involved sa trade but clearly sa kanila sumentro ang palitan. Marbury teamed up with Shawn Marion and Penny Hardaway, while Kidd had Keith Van Horn, Kerry Kittles, Richard Jefferson, and a solid rising big man sa katauhan ni Kenyon Martin. From being number 12 sa East noong 2000 to 2001 season, naiangat ni Kidd ang New Jersey Nets as the best team in the East sa unang taon niya rito. Umabot ang grupong ito sa NBA Finals at kahit pa na-sweep sila ng Lakers that time, wala namang nakaproject na mahihigitan nila ang lahat ng mga koponan sa East. Kidd was the MVP runner-up sa season na yon. Dikit lang sa tinanghal na MVP na si Tim Duncan. Kidd spent 7 seasons sa New Jersey while Marbury lasted only 2.5 seasons sa Phoenix. Malinaw na panalo sa trade na ito ang kampo ng Nets.
Isunod natin nung trinade ng Bucks si Ray Allen kapalit ang 13-year Sonics veteran na si Gary Payton. On February 20, 2003, Milwaukee Bucks traded Ray Allen, two other players, and a first-round draft pick in exchange for Gary Payton and Desmond Mason of Seattle Supersonics. Bagamat may involved pang iba, the main trade focus between Allen and Payton. Again, to give you a context para mas klaro, Ray Allen was drafted 5th ng Milwaukee noong 1996, while the Supersonics selected Gary Payton as the second overall naman noong 1990. Bago ang trade, Payton was the face of Seattle Supersonics for 13 straight seasons. The Seattle superstar point guard led the team in scoring, assists, and steals in multiple occasions. Tatlong beses nagtala ng 60-plus wins ang franchise under Payton's era at nadala rin ng koponan sa NBA Finals noong 1996. Not to mention all the individual achievements pa na nahakot niya throughout those playing years. At kahit pa nang sumampa ang 2000 era, Payton's scoring output is still at 20-plus points with roughly 8 assists kada laro. Still productive for a veteran at his early 30s. On the other hand, maganda na rin ang resume ni Ray Allen sa 7 seasons niya sa Milwaukee Bucks. He was producing around 22 points sa huling 4 na taon niya rito. Back then, certified 3-point shooter na si Allen and a feisty rim finisher as well. Tatlong beses na rin napasama sa All-Star and was instrumental sa 2001 playoff run ng team, kung saan umabot sila sa conference finals against the Philadelphia 76ers. However, sa sumunod na taon, the Bucks failed to make it to the playoffs. Kaya midway season ng 2002 to 2003, trinade ng Bucks ang 27-year-old Ray Allen kapalit si Gary Payton na 34 naman during that time. Batay sa mga spekulasyon, hindi na maganda ang relasyon ni Ray sa kanyang head coach na si George Karl. Kaya nag-decide ang Bucks na mag-move on sa kanilang franchise player. Payton played all the 28 remaining games ng Bucks that season. Milwaukee went on to the playoffs. Yun nga lang, natalo agad sila sa first round. Sa kabilang banda, Allen played also all the remaining games ng Seattle. Subalit, laglag ang record ng koponan sa playoffs dahil na rin sa mas matinding competition sa West. Ray spent his next 4 seasons sa Seattle. At kung susumahin ang buong stint niya rito, Ray averaged 24.6 points, 4.6 rebounds, and 4.2 assists. Sa team na to sumabog ng husto ang scoring game ni Ray Ray. He led the team in one playoff appearance only and eventually got traded to Boston in 2007. Going back to Gary, naging unrestricted free agent naman siya noong 2003 offseason. Iniwan niya ang Milwaukee and joined the Los Angeles Lakers that year. Kung titignan, panalo ang Seattle Supersonics dahil nakakuha sila ng star player kapalit ang kanilang aging star. Pero sa huli, hindi rin naman naging matagumpay ang Seattle sa panahon ni Allen, malayo sa mga nagawa ni Payton para sa franchise. Balikan natin ang 2004 trade sa pagitan ng Houston Rockets at Orlando Magic.
2003 and 2004 scoring champion si T-Mac bago siya matrade papunta sa Houston Rockets. Isipin mo, uma-average siya ng 28 points, 6 rebounds and 5.5 assists pero nagawa pa rin pakawalan ng Magic ang kanilang franchise player. Ang dahilan, hindi nasundan ang playoff appearance nila back in 2002 to 2003 season. In fact, sila pa ang nangulelat sa East sa pagtatapos ng 2003-2004. Dito na nagkaroon ng growing frustration si T-Mac sa front office ng Magic. While on the other hand, Steve Francis was already a three-time All-Star, a high-caliber athletic point guard na considered as the franchise player naman ng Rockets. Just like T-Mac, Francis also had frustration sa kanya namang bagong head coach. Naikasa ang trade noong June 29, 2004 sa pagitan ng Houston Rockets at Orlando Magic. Bagamat 7 players ang involved sa trade na to, dalawa lang sa 7 yon ang current All-Stars at kinikilalang face of the franchise. Sa unang season sa kanilang bagong kupunan, Tracy averaged 25.7 points, 6.2 rebounds, and 5.7 assists. Houston finished that season number 5 sa West sa record na 51-31. Samantalang si Steve naman averaged 21.3 points, 5.8 rebounds, and 7 assists per game. Orlando recorded only 36 wins, pang-10 naman sila sa East. Tracy spent 6 seasons sa Rockets and in numerous time, siya ang leading scorer ng team. While Steve lasted only 1.5 seasons sa Orlando since sa trade ulit siya midway ng 2005 to 2006, papunta namang New York. Ultimately, panalo ang Rockets sa trade na ito. Nag-jive naman ang duo ni Yao at McGrady. Apat na beses umani ng 50 plus wins ang team na to sa regular season. Yun nga lang, sadyang nahirapan silang makatawid sa first round ng West Playoffs. Kung inabutan mo ang 2000 era, sino pa sa iyong palagay ang mga trade na nakasentro sa dalawang superstar? I-komento mo na yan sa ibaba at pag-usapan natin. Abangan sa aming next video ang mga superstar swaps naman ng 2010 era. Don't forget to like and share the video. Please do subscribe to our channel. Ito ang Dribble Access, ang access mo sa mundo ng NBA basketball.